And so we are back right now mga buddy, panibagong araw, panibagong video na naman tayo. At kung bago ka pa lang sa channel ko, please subscribe to my channel and click mo na rin notification bell para ma-notify ka sa bawat video na i-upload natin mga buddy. And kamusta kayo mga buddy? Sobrang init ng panahon ngayon. Kaya hopefully, uh, sana uh, kahit sa isang linggo ay umulan kahit isang beses lang no, mga buddy, kay sobrang init. Ay, wag lang yung iinit yung ulo kasi ibang story naman yun. So let's go. And for today's vlog ay mag-unboxing tayo ng ating camera. Okay? Uh, may nakita ko sa TikTok na four K camera na gagamitin natin temporary para sa ating vlogging. O, diba? Shalan. Okay? At dumating na rin sa wakas. Bang! Nandito na ngayon i-unboxing natin ngayon for today's video. So, mura lang to. Parang siguro made in China to. Pero try natin kung maayos at tatagal tong item na to. So, let's go. Dito natin i-open. Dito sa kabila. Huwag natin gunting. Huwag natin gamitin ng gunting. Rat-ratin na natin ang kamay, kamay natin.
Bahala ka sa buhay.
Ayan. Okay. Ayan. Maraming salamat seller. Naka-bubble wrap mga buddy. <clears throat> Ayan, excited na akong makita yung ating unang-unang four K camera. Ayan, parang nakikita ko na may mga freebies na dito. Maraming salamat para seller. four K Wi-Fi active camera. Ayan. Ayan, maraming salamat sa napakagandang freebies. Ayan. Siguro lagayan ng mga cellphone to kapag nanonood ka sa tawag dito, sa may lamesa. Ayan, open natin yung camera natin. Ayan. Ito yung mga kanyang kasama. On. Kung gusto niyo i-clip. Uh, U S B. Uh, U S B charging cable. Parang kanyang holder. Lock holder. Meron din dito. Ayan. Hindi ko alam to. Ayan, pag nilalagay sa helmet, siguro to. Ganito. Ayan, mayroon siyang double-sided na kasama. Then, yung kanyang parang lalagyan sa loob. Marami siyang dala mga buddy. At yung holder, other holder. Saka battery. May isang battery. Wipes uh, para sa kanyang lens. Cable tie. Cable tie. Ayan. Marami siyang dala. Tapos parang may belt. Ayan. Okay. Mayroon siyang manual. Okay. At hindi kasama yung U S B natin. So, ito na yung camera, mga buddy. Ayan. Okay. Try natin on to. Hindi ko alam kung paano i-open to. Ganito ba? Ah. Nakalock pala. Uy.
Dito siguro on. Okay, parang lobat siguro. So, hindi ako familiar dito mga buddy, kaya medyo i-explore muna natin paano i-open to. O siguro ito, iangat ito. Ba't hindi naangat? Hmm. Ito. Dito. Yan, ganun pala mga buddy. Yun pala mga buddy. So, dapat angat, clip. Yan, ganun pala yung paglagay. So, kunin mo ulit dito. Yan. Tapos, pupunta ka na sa ating camera. Medyo masikip sa loob ah. Yan. Super gaan ng camera na to. Yan. So, ang tanong, paano ilagay yung battery dito pala sa ilalim. Yan. Ito yung kanyang battery na extra. So, nakikita niyo sa loob yung parang may hinang. Ilalagay nyo lang doon sa loob. Parang ganito. Yan. Tapos, ibalik nyo lang yung clip. Tapos, ito yung okay. Hindi makikita dito yung on. Okay. Okay naman yung quality niya. Saktong-sakto lang. Yan. Maganda, maganda mga buddy. Ayan. Klaro naman siya. Yan. Hanapin nyo lang sa TikTok mga buddy. Maraming bumibili, ah, nagbebenta ng ganito. Nabili lang sa natin ng talagang five hundred pesos. Kaya, yun. Sa next video natin, uh, kukuha tayo ng pang-holder nito. Lagay natin sa helmet. So, kung hindi ka pa nakasubscribe, pa-subscribe naman sa channel natin. Uh, pa-like, share, and sa another unboxing video. Okay? Thank you.